Hi mga mare, another day, another mini vlog! For today's video ay gagawa nga lang ako dyan ng siomai. Dahil nga ilang araw na rin kami nagki-crave sa siomai. At sakto naman, nagbigay naman si Dabi ng pambudget. Si Dwayne nga sana ang magvo-voice over nito kaso mare, naubos talaga yung pasensya ko. Nahiwa-hiwa ko na nga pala yung mga gagamitin ko. At pagsasama-samahin ko na nga rin ito. Una ko palang nilagay dyan yung sibuyas tsaka bawang. Sunod naman spring onion tsaka yung carrot. Lagay ko na nga rin tong itlog. Isang itlog nga lang nilagay ko dyan. Siyempre hindi pwedeng mawala ang Knorr seasoning dahil isa rin yan na nagpapasarap. Naglagay nga din pala ako dyan ng oyster sauce. Pati na rin pala ang paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. Basta tignan nyo na lang kung ano yung mga pinaglalagay ko dyan. Maglalagay din pala ako dyan ng sesame oil. Dahil dagdag aroma daw yan, sabi dun sa napanood ko. At buti na lang meron ako niyan sa bahay. At ayan na nga, hinalo-halo ko na nga yan. O diba ang bilis ng transition, nahalo ko kaagad. Posibleng hindi ko yan kinamay. At ito na nga yung part na sobrang nahihirapan ako, ang pagbabalot. Nanood na nga ako niyan sa Black Up, kaso talaga mare, hindi ko talaga kaya. Tignan nyo nga yung pinagagawa ko, hindi ko nga alam kung tama ba to. At maya-maya nga, nabalot ko na nga lahat, iba-iba nga siyang design. Yung iba pala dyan, gagawin kong molo soup. Fast forward na nga mga mare, naluto na nga din tong siomai. Syempre, bago natin yan ipatikim kay Dabi, lalagyan muna natin yan ng bawang. Naglagay nga ako dyan ng spring onion, tsaka yung toyo. Yung toyo pala, may asukal yan. Syempre, maglalagay tayo ng pangmalakasang chili oil. Nagpiga na rin pala ako dyan ng kalamansi. Syempre, hindi pwedeng mawala yung kalamansi na yan. Ayan nga, tignan nyo nga, napakasarap. Syempre, mare, luto ko yan. Charis! Natikim ko na nga to kay Dabe at syempre, nagustuhan niya. Syempre, pag hindi niya sinabi masarap, makukurot ko talaga siya. Charis! Pero totoo mare, sabi ni Dabe masarap daw at pwede daw gawin pulutan. Ang dami ngang nakain niya ni Dabe. Pati nga yung molo soup na niluto ko, nasarapan din siya. Hanggang dito na nga lang mga mare. Pa-like and share. Salamat!